Sa isang maliit na apartment sa Maynila, tahimik na bumubulong ang ulan sa bubong. Ang dilim ng gabi ay sinasalamin ng basang kalsada sa labas, kung saan ang ilaw ng poste ay nagmistulang punit-punit na sinag sa tubig. Sa loob ng apartment, ang liwanag ng isang maliit na lampara ang tanging sumasayaw sa mga pader habang ang amoy ng lumang kahoy at malamig na kape ay tila umaabot hanggang sa kaluluwa. Si Leo, 29, ay nakaupo sa gilid ng kanyang kama. Nakayuko, ang mga siko'y nakatukod sa tuhod. Mahigpit niyang hawak ang isang lumang notebook na may bahagyang punit sa gilid. Ang kanyang mga mata ay mabigat, puno ng hinanakit na tila hindi mabigkas. Sa kwadradong espasyo ng kanyang apartment, ang mundo ay tila bumagsak sa kanya. Ang bawat piraso ng muwebles, bawat patak ng ulan, bawat paghinga, lahat ay parang pumipigil sa kanya. Sa kabilang banda ng kwarto, si Ana, 27, ay tahimik na nakaupo sa isang lumang silya. Ang kanyang manipis na blusa ay bahagyang basa mula sa ulan kanina. Nakatitig siya kay Leo, ngunit hindi niya alam kung paano sisimulan ang usapan. Ang kanyang mga mata ay nagtatago ng sariling bigat. Ngunit sa gabing iyon, tila ang mundo ni Leo ang nangingibabaw. "Leo," bulong ni Ana, ang boses niya ay halos lunurin ng tunog ng ulan sa labas. Hindi siya tumingin. Tila bingi siya sa lahat ng nasa paligid. Sa wakas, nagsalita siya, ngunit ang boses niya ay puno ng galit na tila pilit niyang kinikimkim. "Bakit ba hindi na lang nila ako tantanan?" sabi niya. Ang mga salitang parang bakal na bumagsak sa sahig. Lahat sila may sinasabi. Lahat sila may inaasahan. Pero ano? Wala naman akong halaga sa kanila. Wala namang kwenta lahat ng ginagawa ko. "Hindi totoo yan," sagot ni Ana. Ngunit ang boses niya'y bahagyang nanginginig. "Leo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat. Hindi mo kailangang magalit sa mundo." Biglang tumingin si Leo sa kanya. Ang mga matay nagbabaga sa sakit at galit. "Hindi mo naiintindihan, Ana. Hindi mo alam kung paano nila ako tinatrato. Para akong wala. Para akong hangin na wala namang silbi." Tumayo si Ana, ngunit hindi siya lumapit. Alam niyang ang bawat hakbang ay parang paglalakad sa bubog. "Akala mo ba ikaw lang ang may pinagdadaanan? Akala mo ba ikaw lang ang nasasaktan, Leo?" Tahimik si Leo. Ang mga salitang iyon ay parang isang hampas na hindi niya inaasahan. Ngunit sa halip na magbigay daan, lalo niyang nilakasan ang kanyang boses.
Hindi ito tungkol sa iyo, Ana. Tungkol ito sa akin. Sa lahat ng galit ko sa mundo na hindi ko mailabas. Sa lahat ng sakit na pinipilit kong lunukin araw-araw. Lumapit si Ana. Ang mga matay puno ng luha na pilit niyang pinipigilan. Alam ko, Leo. Alam ko. Pero hindi mo ba naiisip na hindi ka nag-iisa? Na kahit paano, nandito ako. Na kahit hindi mo sabihin, ramdam ko ang sakit mo. Napahinto si Leo. Ang mga salita ni Ana ay parang malamig na tubig na dumampi sa kanyang nagbabagang galit, ngunit hindi siya handang bitawan ang nararamdaman niya. Tumalikod siya, nilapag ang notebook sa mesa, at huminga ng malalim. Alam mo ba kung ano ang laman ng notebook na to? Tanong niya. Ang boses ay mas mababa, ngunit puno pa rin ng pait. Liham para sa mundo, para sa lahat ng tao na tinanggalan ako ng halaga. Tahimik si Ana, ngunit ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa sarili, tila pinipigilan ang sariling mabasag. Bakit, Leo? Bakit kailangan mong isulat yan? Tanong niya. Halos pabulong. Dahil wala na akong ibang paraan para mailabas to, sagot niya. Dahil kung hindi ko gagawin, baka tuluyan akong sumabog. Tumulo ang luha ni Ana, ngunit mabilis niya itong pinunasan. Leo, hindi mo kailangang magalit sa mundo. Minsan, ang mundo ang nagiging salamin ng galit natin sa sarili. Napailing si Leo, tumawa ng mapait. Salamin? Ang nakikita ko lang sa salamin ay isang taong walang kwenta, Ana. Isang taong walang patutunguhan. Lumapit si Ana sa mesa. Hinawakan ang notebook, ngunit hindi ito binuksan. Kung ganun, bakit hindi mo subukang magsimula ulit? Bakit hindi mo subukang makita ang sarili mo sa ibang paraan? Hindi sumagot si Leo. Sa halip, naupo siya muli. Ang mga kamay ay naglaro sa kanyang buhok. Tila pilit niyang inaayos ang isang gulong hindi niya kayang solusyonan. Sa labas, patuloy ang ulan. Ang malamig na simoy ng hangin ay dumaan sa bukas na bintana, dala ang amoy ng basang kalsada at mga sasakyang dumaraan. Sa loob, ang katahimikan sa pagitan ni Leo at Ana ay mas mabigat kaysa sa tunog ng bagyo sa labas. Sa isang iglap, hinablot ni Leo ang notebook mula sa mesa. Binuksan niya ito at nagsimulang basahin ang mga salitang isinulat niya. Habang binabasa niya, tila may bumigat sa kanyang dibdib, ngunit kasabay nito, may kung anong bumukas sa kanyang isip. Sa huling bahagi ng pahina, isang linya ang tumagos sa kanya.
Ang galit ko sa mundo ay galit ko sa sarili. Ang liham na ito ay hindi para sa kanila, kundi para sa akin, para sa sarili kong kalayaan. Napahinto si Leo, ang mga matay nanlaki. Ang boses niya ay halos pabulong nang ulitin ang linya. Sa harap niya, si Ana ay tahimik na nakikinig, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa. Ang mga patak ng ulan sa labas ay tila naging mas tahimik, mas banayad, habang ang bigat ng gabi ay unti-unting nagbabago. Sa isang maliit na apartment sa Maynila, ang tunog ng ulan ay tila musikang walang melodiya. Bumubulong ito sa bubong, bumabagsak sa mga yero na para bang may sinasabi ngunit hindi mo maunawaan. Sa labas, ang ilaw ng poste ay tumatagos sa basang kalsada, nagmumukhang salamin ng tubig na lumulutang sa aspaltong bitak-bitak. Sa loob, malamig ang hangin na dumadampi sa balat, tila nagpapalala sa bigat ng gabing iyon. Si Leo ay nakaupo sa gilid ng maliit na lamesa, ang kanyang mga kamay nakapatong sa ibabaw nito, at ang mga mata ay nakatuon sa kawalan. Sa tabi niya, may isang baso ng kape na hindi na mainit. Ang amoy nito ay halo sa dampang kahoy na basa. Sa kabila ng paminsang tunog ng mga sasakyang dumaraan sa kalsada, ang katahimikan sa loob ng apartment ay masyadong mabigat. Halos sinasakal sila. "Leo," mahinang tawag ni Ana na nakaupo sa gilid ng kama. Ang boses niya ay may halong kaba at pagod, ngunit andoon pa rin ang lambing. "Kumain ka na ba? Kanina ka pa diyan." Hindi siya sumagot. Ang kanang kamay niya ay bahagyang nakalapat sa pisngi, ang mga daliri nanginginig ng bahagya. Napuno ng galit at bigat ang kanyang buong anyo, parang bomba na handang sumabog anumang oras. Tumayo si Ana at lumapit sa kanya, ang kanyang mga paa ay halos walang tunog sa lumang sahig na kahoy. Nang nasa tabi niya na siya, maingat niyang inilapag ang kamay sa balikat ni Leo. "Alam kong mahirap ang lahat ngayon, pero hindi mo kailangang labanan ang mundo ng mag-isa." Biglang napatingin si Leo sa kanya, ang mga matay nag-aapoy sa galit. "Hindi mo naiintindihan, Ana," mariin niyang sabi. "Ikaw, kahit papaano, may direksyon. Ako, wala. Wala akong silbi. Ang mundong ito, puno ng kasinungalingan. Bakit ko pa kailangang magpatuloy?" Nagulat si Ana, ngunit hindi siya umatras. Sa halip, huminga siya ng malalim, pilit pinapakalma ang sarili.
Hindi ko sinasabing naiintindihan ko ang lahat ng pinagdaraanan mo, sagot niya. Pero hindi ibig sabihin na wala kang halaga. Lahat tayo may mga bagay na kinikimkim. Hindi mo lang nakikita dahil masyado kang nakatuon sa galit mo. Anong alam mo sa galit ko, ha? Galit niyang baling kay Ana. Dahil ba nakikita mo akong ganito araw-araw? Akala mo ba kaya mong ayusin ang lahat ng ito sa ilang salita lang? Tahimik na tumulo ang luha sa mga mata ni Ana. Pero hindi siya kumibo. Lumayo siya ng kaunti at tumingin sa bintana kung saan ang ulan ay patuloy na bumabagsak. Hindi ko alam kung kaya kitang ayusin, Leo, mahinang sagot niya. Pero alam mo ba, ako rin may mga sugat, hindi ko lang ipinapakita. Dahil alam kong may mas malaki kang laban, pero hindi ibig sabihin na hindi ako nasasaktan. Napatingin si Leo sa kanya. Ang galit sa kanyang mga mata ay tila napalitan ng bahagyang pagkagulat. Hindi niya inaasahan ang mga salitang iyon mula kay Ana. Ang babaeng laging nariyan para sa kanya, laging malakas, ngayon ay nagpapakita ng kahinaan. Sa gitna ng katahimikan, tumayo si Leo at nagsimulang maghalungkat sa isang lumang kahon sa ilalim ng lamesa. Kinuha niya ang isang makapal na sobre. Ang papel ay medyo luma at magaspang sa kanyang mga daliri. Tinitigan niya ito ng matagal bago humarap kay Ana. Ano yan? Tanong ni Ana. Ang boses ay puno ng pag-aalinlangan. Liham, sagot ni Leo. Mabigat ang boses. Akala ko noon para ito sa mundo. Pero ngayon, parang naiisip kong baka para sa akin pala ito. Hindi na nagsalita si Ana. Tahimik siyang naupo ulit sa gilid ng kama. Hinihintay ang susunod na gagawin ni Leo. Sa labas, ang ulan ay tila bumagal, ngunit ang tunog nito ay nanatiling bumabalot sa kanila. Ang papel na hawak ni Leo ay tila mas mabigat kaysa sa dapat at ang kanyang puso ay tumitibok ng mas mabilis kaysa kanina. Ang gabi ay tahimik, maliban sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan na tila bumubulong sa bubong ng lumang apartment ni Leo. Ang ilaw ng poste sa labas ay tumatagas sa basang kalsada, nagmistulang salamin ng tubig na tila nagtatago ng mga lihim. Sa loob ng kwarto, amoy kahoy na basa ang hangin, hinaluan ng malamig na kape na nakalimutan ng inumin. Nasa mesa si Leo, nakatungo, ang mga kamay ay nakasuksok sa kanyang buhok, habang ang mga mata niya'y nakatitig sa isang papel na walang sulat. Si Ana ay nasa kabilang bahagi ng kwarto, nakaupo sa lumang sofa na tila nagtatangka pang magbigay ng kaunting ginhawa.
Sa kabila ng kanyang pagod, nanatili siyang nakabantay sa lalaki. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala. "Leo," mahinang tawag niya. Halos pabulong. Hindi gumalaw si Leo. Parang binabalot siya ng sariling anino, isang pader na hindi niya gustong gibain. Ang kanyang mukha ay punong-puno ng galit, hindi sa tao, hindi sa mundo, kundi sa sarili. "Paano mo nagagawang magpakatatag?" Tanong ni Leo nang hindi tumitingin. Ang boses niya ay mabigat, puno ng hinanakit. "Parang wala kang takot, parang wala kang galit." Napabuntong hininga si Ana, hinigpitan ng yakap sa manipis na kumot na nakabalot sa kanya. "Hindi totoo yan, Leo. Natatakot din ako. Galit din ako. Pero hindi ko pwedeng hayaang lamunin ako ng galit ko. Hindi ko pwedeng hayaang wasakin ako ng takot ko." Sa wakas, tumingin si Leo sa kanya. Ang mga mata niya'y puno ng tanong, ng pagdududa. "Paano? Paano mo nagagawa yan? Ako, hindi ko kaya. Parang lahat ng bagay, lahat ng tao, lahat ng nangyayari, galit lang ang nararamdaman ko. At hindi ko alam kung paano ito mawawala." Tumayo si Ana, lumapit sa mesa, at naupo sa tabi ni Leo. Hinawakan niya ang papel na nasa harap nito, ang mabigat na papel na tila nagdadala ng bigat ng mundo. "Minsan, kailangan mong magsimula sa isang bagay. Kahit maliit lang, kahit isang salita lang. Ano ba ang gusto mong sabihin?" Tumitig si Leo sa papel. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin. Ang dami kong gusto, pero parang wala namang halaga." "May halaga ang lahat ng nararamdaman mo, Leo," sabi ni Ana. Ang boses niya'y puno ng katiyakan. "Pero hindi mo pwedeng hayaan na ang galit ang magdikta ng bawat hakbang mo. Hindi ito ang sagot." Tumayo si Leo. Biglang bumagsak ang upuan sa likod niya. Ngunit hindi siya nag-abala na itama ito. Lumapit siya sa bintana. Tumitig sa basahang kalsada sa labas. Ang malamig na hangin ay dumampi sa kanyang mukha, ngunit hindi nito naibsan ang init ng kanyang dibdib. Para saan pa ang lahat? Ang mundo. Ang mundo'y sira. Ang mga tao'y makasarili. Ano pa ang silbi ng pagsubok kung wala namang nagbabago?
Tahimik na lumapit si Ana sa kanya. Ang mga hakbang niya'y halos hindi marinig sa sahig na kahoy. "Leo, hindi mo kailangang baguhin ang mundo. Hindi mo kailangang sagipin ang lahat ng tao. Pero kailangan mong sagipin ang sarili mo. Ikaw ang una mong laban." Hindi sumagot si Leo. Tila hinayaan niyang lamunin siya ng tunog ng ulan, ng malamig na hangin. Ngunit sa sulok ng kanyang isipan, ang mga salita ni Ana ay unti-unting nagkakaroon ng puwang. Pagbalik sa mesa, kinuha niya ang isang lumang kahon. Binuksan niya ito at doon niya natagpuan ang isang liham. Isang liham na isinulat niya noong gabing akala niya'y mawawala na siya sa mundo. Ang papel ay mabigat sa kanyang kamay. Ang tinta ay bahagyang kumalat sa sulok dahil sa patak ng luha. Binuksan niya ito at ang unang linya ay sumalubong sa kanyang mga mata. "Para sa akin, mula sa akin." Muli niyang naramdaman ang bigat ng galit, ng sakit, ng kawalan ng pag-asa. Ngunit sa paghawak niya sa liham, sa bawat salitang kanyang binabasa, may kung anong nagsimulang gumalaw sa loob niya. Hindi ito ginhawa, hindi ito saya, hindi pa. Ngunit ito ay isang bagay na maaaring maging simula. Sa loob ng maliit na apartment na tila kinulong ng dilim, nakaupo si Leo sa sulok ng sala. Ang ilaw mula sa poste sa labas ay tumatagos sa nabasag na blinds, sumasalamin sa basang kalsada sa labas. Ang ulan ay bumubulong sa bubong, tila nanunuya sa katahimikan ng gabi. Sa mesa, nakatambak ang mga papel, ilang basyo ng beer, at isang malamig na tasa ng kape na hindi niya naisipang inumin. "Leo," tawag ni Ana. Ang boses niya ay may halong lambing at pag-aalala. Nakaupo siya sa lumang sopa. Ang mga mata'y nakatuon sa lalaking tila nilamon ng sarili nitong anino. "Kailangan mo nang huminga. Hindi pwedeng ganito ka palagi." Hindi sumagot si Leo. Ang malamig na hangin mula sa basag na bintana ay dumadampi sa kanyang balat, ngunit tila wala siyang nararamdaman na wala, kundi ang bigat ng galit na bumabalot sa kanyang puso. "Alam mo ba kung anong pakiramdam ng araw-araw na parang nilalabanan mo ang mundo, Ana?" Tanong niya. Ang boses mababa, ngunit puno ng poot. "Parang lahat ng tao, lahat ng bagay, lahat ng pangyayari, lahat sila kalaban mo." Hindi umimik si Ana agad. Alam niyang may mga salitang kaya lang magpapalala sa sugat. Sa halip, tumayo siya, kinuha ang malamig na tasa ng kape at dahan-dahang iniabot kay Leo.
"Leo, hindi mundo ang kalaban mo," sabi niya, tahimik ngunit matatag. "Sarili mo ang kalaban mo." Natawa si Leo, isang mapait na tawa na tila naglalagablab sa hangin. "Napakadali mong sabihin yan. Pero ikaw, Ana, naiintindihan mo ba talaga? Alam mo ba kung anong pakiramdam ng wala kang direksyon? Ang pakiramdam na parang lahat ng ginawa mo, lahat ng pagsisikap mo, walang saysay." Tumahimik si Ana. Hindi niya inasahan ang bigat ng tanong ni Leo, ngunit alam niyang hindi siya maaaring umurong. "Hindi mo alam ang lahat ng pinagdadaanan ko, Leo," sagot niya, halos bulong. "Hindi mo alam kung ilang beses kong tinanong ang sarili ko kung may saysay pa ba ang ginagawa ko. Pero ano?" Putol ni Leo. Ang tono niya'y puno ng panunumbat. "Pero mas malakas ka, mas matatag ka. Hindi ako katulad mo, Ana." Lumapit si Ana sa mesa. Ang mga mata niya'y tila naglalaban sa sariling luha. "Hindi ito tungkol sa kung sino ang mas malakas, Leo. Pareho tayong nasasaktan, pero hindi ibig sabihin na magpapatalo tayo." Tumahimik ang kwarto. Sa labas, ang ulan ay tila naging mas malakas. Ang tunog ng mga patak nito'y pumupuno sa bawat sulok ng apartment. Sa gitna ng kaguluhan ng tunog, napansin ni Leo ang isang papel na nakasingit sa ilalim ng mga basyo ng beer. Kinuha niya ito, ang kamay niya ay nanginginig habang binubuksan ang nakatiklop na sulat. Sa unang tingin, inakala niyang isa itong liham na isinulat niya para sa mundo, isang pag-aakusa sa lahat ng sakit na ibinigay nito sa kanya. Ngunit habang binabasa niya ang mga salita, unti-unting bumigat ang kanyang dibdib. Hindi ito para sa mundo. Ito'y para sa kanya. "Leo," wika ng liham. "Alam kong galit ka. Alam kong pakiramdam mo ay wala ng pag-asa. Pero ang galit na nararamdaman mo ay hindi nila kasalanan. Hindi ito kasalanan ng mundo. Hindi ito kasalanan ng mga taong umiwan sa'yo. Ikaw lang ang makakawala sa sarili mong hawla." Tumigil si Leo. Ang mga mata niya'y nakatitig sa papel. Ang malamig na hangin ay tila mas ramdam niya ngayon. Ang bigat ng papel sa kanyang kamay, parang nagiging mas mabigat sa bawat segundo. Hindi niya alam kung paano haharapin ang mga salitang siya mismo ang nagsulat. Isang paalala, isang babala, isang hiling. "Leo?" tanong ni Ana. Ang boses niya'y puno ng pag-aalala. Lumapit siya, ang mga matay nakatuon sa papel na hawak ni Leo. Ngunit hindi siya nagtanong pa. Hinayaan niyang si Leo ang magsalita. Ngunit hindi nagsalita si Leo.
Sa halip, tumingin siya kay Ana. Ang mga mata niya'y puno ng tanong, ng takot, ng pag-asa. Sa isang sandali, tila nagkaroon ng katahimikan sa gitna ng ulan, sa gitna ng kaguluhan ng kanilang damdamin.